Hello guys, nandito po kami sa Iriga City and umattend po kami nitong Tinagba Festival dito sa aming probinsya. So, ngayon guys, papunta na po kami dun sa kakainan muna namin dahil 10 na po. And sobrang init din po kasi dito sa amin, kaya kakain na din kami nito kasama ko.
Hello.
Arriba Iriga. Ito di ka nagpakal. Ito na po ang San Pedro National High School since 1995 dito po sa Iriga City. Hello guys, tapos na po kami kumain. Pero siya, hindi siya nag-order. Kasi wala nang panggastos. Migpabariya pa daan nin ibang sentabo. Kaya wala na siyang panggastos. So, hello guys, nandito na po kami sa Shukran Barbershop.
Magaling ka.
Ito yung kasama ko, nagkukod na. Tapos na manggupit.
Yan, naglabas si Santiago?
Amo na, nauna.
O, sabi na? O, first at to.
Biyong una. Nakabungad.
So, ano mo?
Kakain daw sila guys kasi sila din yung magsasama-sama kasi nauna na akong kumain eh. Ako yung naunang kumain sa amin. Hello guys. Kakatapos pa lang po namin maglaro dyan sa Rizal and papunta na din po kami ulit dito sa plaza dahil manonood kami ng sayaw. Yung kanina po is parade, ngayon naman po is sayaw.
San Francisco.
Magbutong man kita ka props nila. Para bitbit ka na. Pagastos kaya kuno ka payong, tas ano,
Salamat.